Kaya iba, parang buhaya nga siya.
Parang buhaya, no?
Hindi, alligator yun eh.
Ang laki ng bibig, oh.
Oo, parang buhaya. Puta, mga kagat yan.
Alligator gar nga yan. Mo buhay ang...
Gabinti na, laki ano.
Mga agat yan. Pag nagalit yan eh.
Baka nagitang kagat ito, oo.
Mga kagat niya, matalas palang ngipin.
Matalas.
Hmm, ayan o. Oh, ito po ang aming alligator gar.
Oh.
Oh.
Ayan mo.
<laughs>
Kalating di pa. Eh, oo nga, dalag pala.
Hindi!
<laughs>
Hindi na naman po.
Ayan.
Ay, kain na daw po tayo.
Kalatin, kalatin di pa.
Oh, ang laki.
Hindi, nakanganga na.
Ayan o.
Ang laki ng bibig.
Yun. Yo, para makagat ay.
<laughs> Natakot ay. <laughs>
Oo.
Alligator fish? Ay, ay, ang laki. Nalihilo na ako. <laughs> Nahihilo na ako.
Ang dulas.
Ay, ang lakas pumalag. Ang laki, oh.
Ha?
Ang ganda.
<laughs>
Ah.
Ang lakas ay. Kahit nauntog ay.
Ang lakas. Saan na yun?
Yang dumi naman.
Dumumi na.
Pansin ng tubig. Dapat ito'y may kwan pala. Ay, ang gulat ko.
Wala na eh. Di mo
May drainage. An anong lagkit?
Parang may drainage yata. Ayan oh, may drainage yan oh.
Ere?
Oo. Kuya,
<laughs> Papanain mo daw. <laughs> Ang galing naman ni Kina, may alagang ganyan.
ang lait niyan dati.
pang aquarium lang ay.
Huwag mo muna lagyan. Mauubos talaga at mauubos yan. Alinisin natin.
Ay magating pasaw yan.
Ang lak-
Oo, mga ganun talaga ang mangyayari sa kanya.
Ay, lipat din oh. Ay, wala na namang tubig.
Yan.
Oh, ganyan.
Dapat na wala.
Bara barahin mo na.
Ang laki, oh.
Barahin mo na trong. Lagyan mo na ng kwan.
Barahin mo na doon. Wala. Ay, ay, sobrang dumi na oh. Ang daming dahon.
Ang ganda.
Ang ganda, oh. Laki. Pag ganito ang pasibada, may ilang kilohin na kaya ito? Parang nasa tatlong kilohin na eh.
Ano yan?
Ay, ay, ay. <laughs> Baka sakmalin yung kamay ko.
Ano yan? Ah, uh, yan yung mga family ng mga arapaima, yung mga ano, alligator gar. Pero dapat yan, ang laki na oh.
Ang laki na, ano?
Hindi na po pwede sa aquarium ito.
Mm-hmm.
Babasagin yung aquarium.
Kapag gawa ka ng aquarium, ganito kalaki. Tapos yung one fourth na ang kapal. Laki oh.
Ang laki, oh. Parang buhaya nga siya.
Ay!
Alligator gar tawag dyan.
Baka mabungi. Mabingot.
Hindi, maganda yan to. Yung naka ano, Yung ganito, naka, tapos yung salamin yung harap.
Mm-hmm.
Kasi semento mo doon sa may gilid mo, sa harapan. O, ba't patay rin?
Ibig sabihin na iyo talaga, iyo ito o kay
Eh, nahigop man din.
Wala malinis ng tubig.
kuya?
Maghigop man din. Nasaan na?
Hmm.
Ang laki oh.
Ang laki na.
Dapat malinis muna yan ay.
Saan nagigop, kuya?
Tanggalan ng ano.
Magkapakalaki pa wari yan.
Kuya?
Malaki pa yan oh.
Malaki pa siguro yon.
Saan nahigop?
Ano inapakain niya dyan?
Hindi lang dyan oh. Pagpatay na. Ha? Isda.
Ay, nabilhan mo ng isda ya.
Buhay na isda. Oo, pag nahuli ako ng mga isda sa dagat, yan, napakain ko.
Malaki ng ano yan, ah, twelve feet.
Ay, galing. Hmm?
Oh.
Ang laki nun.
Ano nga, alligator nga yan.
Ang laki na yan. Maliit lang yan nung binili ko. Kasi laki ng piso. Ang katawan.
<laughs>
Oo.
Family yun ng Arapaima, yung, yung Arapaima ang delikado.
Bakit? Ano yun?
Eh, yun ang malaki talaga ng malaki.
Eh, tangga, ay, ano, nakatawan, para, mat,
Ay, wala nga ni apaglipatan. Dapat malinis siya.
eh, di, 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 sa planggana lang.
Hindi na, wag na, wag na lipat.
Ay,
Yan mo lang. Wag mo na linisan. Maninibago sa tubig yan.
Ga, ganyan talaga yan. Dahil, pag ako nagalipat niyan, Toy, nagpakate, nakuha muna ako isang timba niyan, yung tubig niyan.
May stress yan. Oo.
May isang timba, tapos paligawan ko. Yung isang timba na yun, alagay mo ulit. Kung pag, parang atambawan mo lang.
ay wala nga niyang lagayan. Saan nalagay niya?
Hindi, okay na yan. Wag mo nang tanggalin yung tubig na yan.
Okay na yan.
Sanay siya sa
Okay na.
Yung dahon na lang.
tubig na. Maninibago ang temperature ng bago.
Saraduhin na. Oo. Kasi yung, yung katawan niyan, nakakuha na doon sa kanyang tubig.
Oo. Ganyan ang ano.
Yan. Yun ang akuanan nyo. Pag yung magapalit kayo ng...
Yeah, oh. Saraduhan mo na, bro. Tanggalin lang yung dumi.
Kakita
Okay na yan.
Okay na yan.
ka sa ilog niyan ano?
Patay na, okay na.
Okay na yan.
Ah, hindi, ano? Sarado na?
Pero nalinaw naman ay oh.
Sarado na?
Nalinaw yan. Oh, bait yan.
Malinaw yan.
Bait yan. Ako ko yan. Bait yan.
Ang laki na, oh.
Nasanay sa akin yan.
Yung ano ko, pre, yung pako ko, ganyan nakalaki, oh.
Nung kwan.
Pako, nakalaki ko.
Ah, tara, makain na daw tayo.
Monster fish din yun.
Tanggalan na natin ang dahon.
Sabi niya, kain muna tayo, oh. Mga agar, halika.
Kaya kayo tayo.
Malaki na?
Pa ibabawi.
Ang laki no.
Kalating di pa.
Dako titrong pa ibabawi.
Kalating di pa ba, Brad?
What?
Kalating di pa? Eh, oo nga, dalag pala.
Hindi!
<laughs>
<laughs>
Pakita mo yung uso, pre. Parang buhaya, rin mo.
Parang buhaya nga siya.
Parang buhaya.
Oo, oh, alligator nga eh. Oh,
Tama ha.
Ayan.
tama oh. Oh, yun mo. Oh. Oh.
Puta.
<laughs>
Ang laki ng ipin.
Hindi nangangagat.
Mailap nga eh.
Ay, buti hindi nakakatalo niyan din.
Nasanay na siguro siya din eh.
Delikado na yan, di ba?
Oh, lakas.
Laki na yan.
No? Anong dula?
Parang buhaya, no?
Parang buhaya nga siya.
Hindi, alligator yun eh.
Ang laki ng bibig oh.
Oo, parang buhaya. Puta, mangangagat yan.
Alligator gar nga yan. Mo buhay.
Kabinti na, laki ano.
Mga agat yan. Pag nagalit yan eh.
Baka nagapang kagat ito, oo.
Mangangagat niya, matalas palang ngipin.
Matalas.
Hmm, ayan oh. Oh, ito po ang aming alligator gar.
Oh.
Oh.
Ayan po, may, may isang taon na kaya?
<laughs>
Alagpas na yan.
Nampatay isang taon?
Dalawang taon na tayo yan dyan na yan eh. Baka nasa limang taon na yan.
Ah, may, may isda din na yun sa loob.
Hindi ka pwedeng ulamin yan.
Oo.
Hindi na lang po.
Ayan.
Ay, kain na daw po tayo.
Kalating, kalating di pa.
Oh, ang laki.
Yan, nakanganga na!
Ayan oh.
Ang laki ng bibig.
Yo, para makagat ay.
<laughs> Natakot ay. <laughs>
Oo.